Bilang summary ng isang pelikula sa India na pinamagatang Padmaavat, ay isasalaysay ko sa inyo ang kwento nito. Si Padmaavati ay isang hinarawang karakter mula sa kasaysayan ng India. Ayon sa mga alamat, siya ay isang magandang Rajput na reyna na kasal kay Rajput Raja Ratan Singh. Ipinakita sa pelikula na ipinaglaban ni Padmaavati ang kanyang karangalan at pagpapahalaga sa pagkababaeng ikinasa ni Alauddin Khilji, ang sultan ng Delhi. Ang kwento ni Padmaavati ay naglalarawan ng katapangan at kagandahan ng isang babaeng leader. Noong ikalabintatlong siglong Afghanistan, ang pinuno ng Khalji, si Jalaluddin Khalji ay nagplano na sakupin ang trono ng Delhi. Ang kanyang pamangkin na si Alauddin Khilji sa parehong oras ay nagdala sa kanya ng isang buong ostrich, bagaman siya ay hiniling na magdala lamang ng balahibo ng ostrich. Bilang kapalit, hiniling niya ang anak ni Jalaluddin na si Mehrunisa na pakasalan. Ang kanilang kasal ay organisado. Ngunit sa gabing ganap ng kasal, si Alauddin ay nakikiapid sa ibang babae. Isang senior courtier ang nakasaksi sa pangyayaring ito. Siya ay si Sharif Pasha, at agad na pinatay siya ni Alauddin. Ipinaalam ito kay Mehrunisa sa panahon ng kasal, na iniwan siyang natakot. Naganap ang kasal, at si Alauddin ay hinirang bilang pinunong general sa hukbo ni Jalaluddin. Samantala, sa Singal, modernong araw na Sri Lanka, ang prinsesa na si Padmavati ay nangangaso sa kagubatan. Napagkamalan niya na ang pinuno ng Rajput na si Maharawal Ratan Singh ay isang osa, aksidenteng napana niya ito at nasugatan. Isinama niya siya at ginamot, kung saan ibinunyag niya ang kanyang pagkakakilanlan, na naglakbay sa Singal upang makakuha ng mga pambihirang perlas para sa kanyang unang asawang si Nagmati. Sa pagdaan ng mga pangyayari, nag-iibigan ang dalawa. Hiniling ni Ratan Singh si Padmavati para pakasalan, at pumayag naman siya, at may pahintulot mula sa kanyang ama at sila ay ikinasal. Si Jalaluddin ang pumalit sa trono ng Delhi at ipinadala si Alauddin upang itaboy ang isang pagsalakay ng Mongol. Si Alauddin ay matagumpay sa paggawa nito, ngunit nagsasagawa ng hindi sinanksyong pagsalakay sa Devagiri. Nahuli niya ang prinsesa doon at pagkatapos patayin ang kanyang asawa, ang prinsesa ay ginawa niya itong kanyang asawa.
Ang asawa at pamangkin ni Jalaluddin, si Atat Khan, ay nagbabala kay Jalaluddin laban sa ambisyon ni Alauddin na sakupin ang trono. Naglakbay siya sa Kara upang makilala si Alauddin at iregalo sa kanya ang alipin na si Malik Kafur. Pinapatay ni Alauddin ang mga ministro ni Jalaluddin kay Malik Kafur. At si Jalaluddin ay pinatay ng isa sa mga general ni Alauddin. Pagkatapos ay bumalik si Alauddin sa Delhi at idineklara ang kanyang sarili bilang bagong sultan. Sa paglipas ng panahon, si Alauddin at Kafur ay naging napakalapit, at si Kafur ay bumangon upang maging isang general sa hukbo ni Alauddin. Naglakbay si Padmavati sa Mewar kasama si Ratan Singh at pinagpala ng kanyang maharlikang pari, si Raghav Chetan. Kalaunan ay pumasok si Chetan sa palasyo ng palihim at nag-espya sa isang matalik na sandali sa pagitan ni Ratan at Padmavati, at pagkatapos ay pinalayas sa kaharian. Pagkatapos ay naglakbay siya sa Delhi at ipinaalam kay Alauddin ang kagandahan ni Padmavati. Si Alauddin, na nakatuon sa pagkakaroon ng anumang bagay na katangi-tangi, ay nag-imbita sa mga Rajput sa Delhi, ngunit ang kanyang imbitasyon ay tinanggihan. Galit na galit, kinubkob niya ang kabisera ng Ratan Singh na Chittor. Pagkatapos ng anim na buwan ng hindi matagumpay na pagkubkob, nagpanggap si Alauddin ng kapayapaan dahil kay Holi at pinahintulutang pumasok sa Chittor, kung saan nakilala niya si Ratan Singh. Hinihiling niyang makita si Padmavati. Ang mga Rajput, na alam ang kanyang mga intensyon, ay nagbabanta sa kanya. Pinagbigyan ni Ratan Singh ang kahilingan ni Alauddin na makita si Padmavati. Ngunit saglit lang ito habang pinipigilan si Alauddin na makita ang kanyang mukha. Sa pagpupumilit ni Reyna Nagmati, pumayag si Padmavati na makita si Alauddin sa ilalim ng ilang kondisyon. Makikipagkita muna siya kay Ratan, walang lalaking tagapag-alaga sa kanilang pagkikita at papatayin si Chetan dahil sa kanyang naunang pagtataksil. Sumasang-ayon si Alauddin, pagkatapos ay naglakbay si Padmavati sa Delhi upang salubungin siya. Samantala, nakaligtas si Alauddin sa isang planong pagpatay ng kanyang pamangkin, kahit na siya ay nasugatan. Nang bisitahin siya ng kanyang pamangkin na nagpapagaling sa kama upang magsaya sa kanyang tagumpay, ginising siya ni Alauddin at pinatay siya. Ang mga Rajput, na nakabalatkayo sa pananamit ng mga babae, ay nagpaplanong tambangan ang mga sundalong Khilji sa umaga, sa oras para sa namaz sa umaga. Pinalaya ni Padmavati, kasama ang mga general ni Chittor, Sinagora at Bedal, si Ratan Singh, at nakatakas sa tulong ni Mehrunisa.
Hinarap ni Ratan si Alauddin, na hinimok si Ratan na kunin ang pagkakataong ito para patayin siya sa kanyang mahinang estado. Gayunpaman, tumanggi si Ratan dahil labag ito sa paniniwala ng Rajput na hindi pag-atake sa mga nasugatan. Ang Rajput ambush ay nagpapatuloy gaya ng binalak, ngunit ang mga sundalo ng Khilji ay naalertuhan tungkol dito at itinaboy ang pag-atake, na pinatay ang mga Rajput na nagpapahintulot sa hari at reyna na makatakas. Ikinulong ni Alauddin si Mehrunisa dahil sa pagtulong sa mga Rajput at pagmartsa patungong Chittor. Siya at si Ratan Singh ay nakikibahagi sa isang tunggalian. Si Alauddin ay nasugatan at nalaglag ang kanyang espada. Malapit na siyang patayin ni Ratan subalit sinamantala ni Kafur ang pagkakataon na masugatan si Ratan. Tinira niya ng pana si Ratan habang nakatalikod ito na sumusugod kay Alauddin. Habang naghihingalo si Ratan, pinagalitan niya si Alauddin at ang kanyang mga puwersa sa pakikipaglaban ng walang galang. Ang mas malaking hukbo ng Khilji ay natalo ang mga nakakalat na Rajput at nahuli si Chittor, ngunit hindi nahuli ang mga babaeng Rajput na nagsasagawa ng jawar, mass suicide sa pamamagitan ng immolation, kasama si Padmavati, na naging dahilan upang mabigo ang paghahanap ni Alauddin at iniwan siyang galit na galit. Padmaavat ay isang Indian epic historical fiction film na idinirek ni Sanjay Leela Bhansali. Ito ay naglalarawan ng kwento ng Rani Padmavati, isang maganda at matapang na reyna sa Rajput Kingdom ng Mewar, na nagkaroon ng pagtatalo sa Sultanate ng Delhi na pinangungunahan ni Alauddin Khilji. Ang pelikula ay kilalang-kilala sa mga malalaking produktong disenyo, mga eksaheradong sayaw at kagilahil-alas na set ng kamera. May mga bituin sa pelikula sina Deepika Padukone bilang Padmavati, Shahid Kapoor bilang Maharawal Ratan Singh, at Ranveer Singh bilang Alauddin Khilji. Ang Padmaavat ay isang kapana-panabik na pelikula na nagtatampok ng kamandag ng pag-ibig, katapangan, at pagkamika-karunungan.